Inalog na, inalog na.
Okay. Oy! Woo! Woo! Ang nanalo! Grabe!
Ay!
Taga Cavite, taas kamay, Cavite Boys! Cavite Boys, taas ang kamay!
Eh, Cavite Boys!
Ayan na!
Cavite! Cavite! Cavite!
Uy, tingnan nyo, baka si Off-Road yung manalo, ha? Mali na, ha? Okay. Hey, sino dito yung mga merong deterred? Deterred sa dulo, ha? Alam niyo na yan. Ang nanalo, DJ, DJ, hindi pa ka nanalo, ha? Ang nanalo ay si...
Ay si...
Teka lang, naglo-load. Teka. DJ?
Baka ako yun, ha?
Ang nanalo ay si Benjamin C. Laya the third ng Cavite.
Ako, wala!
Patawag ko. Benjamin C. Laya. Benjamin C. Laya. Benjamin C. Laya. Okay.
Thank you, Lord! Isa, halo, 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 halo. Boss M! Boss M!
Ayan na, nabunot na ni Boss M. Kinakabahan ako, boss. Oy! Naku, ang swerte nito. Andito to, boss. Si Tomas. Sino si Tomas?
Tomas Morato.
Si ano? Sa Santo Tomas, Batangas.
Wala.
Santo Tomas, Batangas. Sino taga Santo Tomas, Batangas? Ang nanalo ay si Jano Lee ng Santo Tomas, Batangas. Sino yan? Wait, wait, wait.
Teka lang, teka lang. Confirm muna, confirm.
Mabunot.
Teka, teka, teka.
Boss, ikaw, boss. Ikaw, marketing eh. Ikaw, ikaw. Sige. Video mo, video mo. Video mo siya. Video mo, video mo.
Teka lang, teka lang, teka lang.
Sandali lang, pwede ba ito na?
Confirm muna, confirm muna. Boss, yung public.
Boss, yung public. Patay, boss, hindi, mali, mali, mali. Wait, boss, may nakita ako, tingnan mo.
Yung post, yung post, yung post.
Boss, boss. Ayun, oh.
Yung post, pag mali, ha?
Di ba?
Just to be fair.
Teka lang, ha?
Just to be fair. Mac, paliwanag mo, Mac.
Oh, teka lang, totoo, merong may minapansin ako. Boss, tingnan mo.
Pag mali yung post, nako, magkakaroon tayo ng problema dyan. Kasi we have rules to follow. Follow me. Team Katagumpay. Ano? Ano, ha? Meron tayong rules. Okay,
Sandali po, sandali po. May konting problema lang po si, ano pangalan ulit?
Jano.
Si Jano Gibbs. Jano, si Jano po. May problema siya.
Yan.
Okay. Ang problema niya,
Congratulations!
Halika rito, halika rito. Halika dito, halika si Jano, halika si Jano.
Susi! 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 Susi!
Jano,
Ilabas ang susi! Ilabas ang susi!
Wala na susi, Jay. Wala susi.
Susi!
Wala pa na susi, Jay.
Susi!
Bobototin natin yung mga kailangan ng susi.
Boss, ilalabas ang susi! Busina ka na, busina! Yeah!